Kapayapaan mga batang pamana. Isang mapagpalang araw sa inyo mga bata. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Gisemiel mula sa sakop ng O S E M sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ako ang makakasama ninyo ngayon upang kayo ay makapakinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari bang pakihanda ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, papel or notebook, at coloring materials. Mamaya, gagamitin natin ito sa ating maikling activity. Bago tayo tumungo sa ating kwento, mayroon muna tayong maikling activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay manalangin muna sa ating Panginoong Diyos, ating ipikit ang ating mga mata at makinig na mabuti. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin sa Espiritu at sa salita mong pawang katotohanan. Maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay mo sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat sa pagsamba sa iyo. Ang iyong banal na espiritu nawa ay sumaamin sa gawaing ito, lalo na sa pagkikinig ng mga aral, at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo sa amin. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa ngalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. Bago tayo tumungo sa ating kwento, mayroon muna tayong maikling activity. Panuto. Isulat ang salitang disiplinado kung ang bawat pahayag ay nagsasaad ng pagkakaroon ng disiplina. At isulat naman ang hindi disiplinado kung walang disiplina. Una, isang bata na pagkatapos kumain ay iniaayos at nililinis ang pinagkainan. Pangalawa, isang batang lalaki na tinatapon niya sa daanan ang pinagbalatan ng mga candy.
Ikatlo, isang bata na nananatiling mahinahon sa nakakainis na sitwasyon. Pang-apat, isang batang babae na dumating sa tamang oras sa sambahan at paaralan. Panglima, isang bata na hindi umiwas sa hindi masustansyang pagkain. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Wow! Magaling! Tara na! Ating alamin ang kwento at ang mahalagang aral na ating mapapakinggan. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang May Disiplina, na mababasa natin sa Lucas four, one hanggang thirteen. Ang Pamanang May Disiplina. Mga bata, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa pagkakaroon ng disiplina ng Panginoon noong siya ay nag-ayuno. Simulan natin ang kwento. Mula sa Jordan, bumalik si Jesus na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang na dako. At sa loob ng apat na pung araw ay tinukso siya ng dyablo. Hindi siya kumain ng anuman sa buong panahong iyon, kaya't siya'y nagutom. Sinabi sa kanya ng dyablo, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, iutos mong maging tinapay ang batong ito." Ngunit sinagot ito ni Jesus, "Nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos." Dinala siya ng dyablo sa isang mataas na lugar. At sa isang saglit ay ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig. Sinabi ng dyablo, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at kadakilaan ng mga ito. Ipinagkaloob ang lahat ng ito sa akin, at maaari kong ibigay kung kanino ko gusto. Kaya't kung ako'y sasambahin mo, magiging sa iyo ang lahat ng ito."
Sumagot si Jesus, nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin, at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Dinala siya ng dyablo sa taluktok ng templo sa Jerusalem. At sinabi sa kanya, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, dahil nasusulat sa kanyang mga anghel, ika'y ipagbibilin. Sila'y uutusan upang ikaw ay ingatan at aalalayan ka ng kanilang mga kamay, nang sa mga bato, paa mo'y hindi masaktan. Subalit sinagot siya ni Jesus, nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Pagkatapos tuksuhin si Jesus sa lahat ng paraan, umalis na ang dyablo at naghintay ng ibang pagkakataon. O ayan mga bata, isang kwento na naman ang kapupulutan natin ng aral. Kaya naman, ating alamin ang mahalagang aral sa kwento. Una, maging disiplinado sa lahat ng panahon. Tandaan mga bata, na anuman ang ating ginagawa, saan man tayo pumunta, ay maging disiplinado tayo. Huwag magkalat. Maging malinis sa paligid at sumunod sa mga patakaran, lalo na sa mga utos ng Diyos. Ikalawa, ang pamanang disiplinado ay hindi natutukso sa mali. Mga bata, nakita natin sa kwento na ilang ulit tinukso ng dyablo ang Panginoong Kristo Jesus. Pero dahil ang Panginoon ay nabubuhay sa mga aral at nagkaroon ng disiplina sa sarili, napagtagumpayan niya ang mga tukso at siya ay nakagawa ng mabuti. Kaya, mga batang pamana, kung may yumayaya na tao sa atin na gagawa ng mali, ay iwasan natin at magkaroon tayo ng disiplina na gawin ang mga utos ng Diyos. O iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Tara na sa ating activity. Handa na ba kayo? Panuto, sa inyong papel ay iguhit ang happy face kung ang pangyayari ay nagpapakita na may disiplina. Sad face kung walang disiplina. Una, walang pasok bukas, kaya maglalaro ako sa cellphone hanggang madaling araw. Ikalawa, wala namang dumadaan na sasakyan, kaya nagpasya kang tumawid na. Kahit wala pang signal ang traffic light na pwede ka nang tumawid.
Pangatlo, nakapulot ka ng pitaka sa school, kaya agad mo itong dinala sa principal's office. Ikaapat, nakita mo ang, ang isang matanda na hirap sa pagtawid sa daan. Kaya nilapitan mo ito at tinulungan sa pagtawid. Ikalima, komportable kang nakaupo habang tumatakbo ang bus na iyong sinasakyan. Nakita mo ang isang buntis na nakatayo sa estribo. Agad mong ipinikit ang iyong mga mata at nagkunwaring natutulog. Narito ang tamang sagot. Tapos na ba kayo, mga bata? Wow! Good job! Dahil dito, narito ang ating memory verse na mababasa sa Second Timothy chapter one verse seven. For the Spirit of God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa araw na ito. Napagtapos namin ng maayos ang aming pananambahan sa iyo. At salamat po sa aral na itinuro niyo sa amin. Naunawaan po namin na mahalaga na kami ay magkaroon palagi ng disiplina sa sarili at maging mapagpasensya sa lahat ng panahon. Tulungan niyo po kami na aming magawa ang aming mga natutuhan. Sana po ay lagi niyo kaming gagabayan at tutulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
My Lord is amazing, my God, Only King, gives me anything, teaches everything. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love Him. He made me a little servant of the Lord. My Lord is amazing. My God, my only King, gives me anything, teaches everything. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love Him. He made me a little servant of the Lord. He made me a little servant of the Lord. He made me a little servant of the Lord.